Okay, dito naman tayo. Pagkolekta di umano ng pera sa grupo ng mga naniniwala na mapapalago ang kanilang puhunan pero scam pala.
Hmm.
Yan ang rektang sumbong sa atin ni Mecca Belen ng Santa Ana, Manila na nasa kabilang linya. Belen, ma ay, apelyido pala eh. Ma'am Mecca.
Yes po.
Yes, ma'am.
Yes.
Eh, ma'am, pwede pakisalaysay, pakikwento kung paano at ano nangyaring scam.
Um, friend ko lang po si... Pwede po ba ako magbanggit po?
Sige, ma'am.
Si Ma'am Meha, Mijares po sa Facebook. Then nakita ko po yung mga invest niya na malalaki yung returns. Tapos nag-invest po kami. Actually, hindi lang po ako, nasa forty po kami.
So, Facebook friend mo lang siya, ma'am. Hindi talaga kayo magkakilala, magkaibigan na for long time, kundi sa Facebook lang.
Opo. Hindi po. Pero may mga proof of payout naman po siya. Nung una nakapag-payout po kami. Then ngayong May na po, hindi na po siya nag-update po sa amin.
Not attorney?
Ah, okay. Um, Ma'am, Ma'am Mary, Ma'am Mecca, Ma'am Mecca. Ma'am Mecca, um, kilala, is there a chance na mapapatunayan nyo na itong katransaksyon nyo talaga ay, ay totoong, ah, yan ang pangalan niya, siya talaga?
Yes, yun po kasi yung name niya po sa GCash din po niya.
Okay, ayan, ayan, ayan.
Doon po kami nagsisimula.
Ah, sige, ibig sabihin, ang, ang ano yung naging transaksyon at ano yung mag, naging hindi nasunod doon sa inyong usapan?
Ano po, nagbigay po kasi siya ng araw kung kailan po yung payout namin.
Mm.
Last month pa po yung dapat yung payout namin, April pa po. Pero May na po kasi wala pa po kami payout.
Mm-mm.
Tsaka nangako po siya na i-payout niya daw po kami, hindi po full out na balik capital lang. Babayaran niya daw po yung delay fee. Pero ngayong, ang huling update niya po sa amin nung May thirteen, tapos ngayon po hindi na po siya nag-update. Puro story na lang po siya ng mga event-event niya po na party-party, mga ganun.
Mm.
Siguro malaman natin, attorney, magkano yung uh, nakuhang pera sa inyo, Ma'am
Yeah.
Oh, mal magkaano yung...
Mecca? Ma'am Mecca, magkano po yung uh, pera?
Ano po, may, may G C po kasi sir eh, bali mga nasa forty plus po kami, nasa one hundred
Ooh.
Okay.
thirty-seven thousand na po.
Okay, okay, okay.
Hindi, yung sariling pera nyo, yung sariling pera nyo lang po, Ma'am Mecca, magkano po yung, yung nakuhang pera po sa inyo?
Iba pa po yung mga nagpo.
Ah, yung sa akin po kasi, ano, ang huling invest ko lang po kasi is three K lang po.
Okay.
three K.
Mm.
So Ma'am Mecca at saka mga kasambahay, mapalad po tayo ngayon at makakausap natin sa kabilang linya ang inirereklamo na si Mary Joyce Mijares ng Pasay City.
Yun.
Mm, yun.
Mary Joyce?
Hello po, good afternoon po.
Yes. Ma'am Mary Joyce, baka gusto nyo rin i- ibigay yung inyong panig tungkol sa reklamo ni Ma'am Mecca against sa'yo.
Mm-mm. Mm-mm.
Yes po, kasi I have proof po na last payout ko, which is nung Saturday, nakapag-send po ako sa isang investor ko po ng two K. And nakakapag-payout po ako na itong May, tapos nakakapagbalik capital din po ako. Kaya asan po yung proof niya na ano, na hindi din po ako nagre-reply kasi la, nagre-reply po ako sa mga nagte-text message po sa akin kasi kahit hindi po ako nag-online, open po ang bahay namin, pumunta po sila dito, open po ang barangay namin, pumunta po sila dito kung gusto po nilang may makuha.
Yun. Yun pala.
Pero kay Mecca po, nakapag-payout po ako, nag-send po siya ng three, ng three K, nakapag-send din po kanya April nineteen three K, which is I already sent my proof po kay sir po na nakausap ko po kanina. And then, next po, yung last payout ko po nung Saturday, may payout din po ako ng seven K last, last week. May payout din po ako ng last last week. So halos every payout po ako. Kaya wala po siyang, ka-, parang bakit niya po sinasabi na, da, na uh, ano po, hindi po ako nagpe-payout ngayong May. Dahil may proof po, nasa G C din po siya na nagpe-payout po.
Okay. Alright. Uh, mas maganda, maganda talaga, ma'am, kung nabibigyan natin ng oportunidad ang lahat ng panig para ma-explain.
Oo.
Uh, ganito, Ma'am Mecca, although willing naman po pati yung inirereklamo ninyo na magharap kayo at mayroon uh, din siyang patunay na nagbabayad. Sa ngayon po kasi, uh, siguro dahil nga medyo contractual po yung obligation, no? Uh, papasok lang po ang police kapag merong elemento na ng panloloko na malalaman natin yan kung mayroong investiga- investigasyon. Sa ngayon po siguro, uh, Ma'am Mecca and Ma'am uh,
Si Mary Joyce.
Ma- Ma'am Mary Joyce, pag-usapan niyo po muna ito at uh, magpakita kayo ng kapatu- uh, patunay na talagang um, nagigi, naging ano naman kayo, compliant doon sa agreement ninyo. Parang ano to, parang paluwagan ba to, ganun? Parang paluwagan to sa inyo?
Po, excuse me, ang pinagkakalat po nila, tapos pinagbabantaan din po nila yung buhay ko, and dinadamay po nila yung kambal ko, na tinatago daw po ako, which is hindi naman po totoo dahil nandito lang po ako sa bahay eh.
Ha?
Tapos kung aalis man po ako, may tao pa rin po sa bahay na pwede nilang pagtanungan kung nasaan ako.
Mm.
Open din naman po yung barangay namin, pero wala po. Ang kinakalat po nila, lumipat na daw po ako, nagtatago daw po ako.
Parang aso.
Kung nagtatago po ako, bakit nagre-reply pa rin po ako sa text message? At kung meron man pupunta dito, pero wala naman po kasi pupunta dito. Sinasabi lang po nila, ang dami na daw si punta.
Kapag, okay. Kapag naman po, kunwari, imbitahan kayo ng ating mga kapulisan, kayong dalawa, willing po ba kayong makipag, ano, makipagharap para dyan sa inyong, uh, sa reklamo ni uh, Ma'am Mecca at sa iyo namang ano, um, uh, ebidensya na ikaw naman ay compliant doon sa naging ano ninyo, transaction?
Harap.
Hindi ma'am, hindi lang po ako yung nagre-reklamo po. Madami po talaga kami.
Okay.
Okay. So, nagiging spokesperson si Mecca.
Yung mga nagrereklamo po, ayun po yung mga nasenda na ng payout. Kung meron man pong na hindi pa nasasendan o nagbabalikan ng kapital, sampu na lang po. Pero karamihan po, puro tubo-tubo ang sisend ko po. Netong pay po, puro tubo, tumutubo po sila.
Correct. Alright, alright.
Okay.
Um, sa tingin ko, ano, Coco, uh, since willing naman silang mag-usap, ano yung pinakamalapit na estasyon na kabilang itong area nila?
Um.
Baka pwede nating i-coordinate doon at imbitahan pareho. Itong resource person na rin. Itong yung, ah, ito, yung si Lieutenant Anthony Marque, ang Assistant Team Leader ng <coughs> Manila District Anti-Cybercrime Team.
Mar.
Uh, Lieutenant Anthony, baka pwede natin i-assist yung dalawang panig na mag-usap at tingnan natin kung ano ba yung transaksyon talaga, kung meron bang um, papasok ba sa elemento na kriminal, no, na kung saan pwede nating imbestigahan.
Pwede. Kasi paghaharapin lang naman sila.
Hmm.
Yes po ma'am, good afternoon po.
Yun, si
Mm-mm.
Ah, may contact number naman po sila ma'am, ang tawag po namin para papuntahin po dito sa headquarters sa M P D po.
Okay.
Tatawagan na lang po namin sila ma'am.
All right. I think yun siguro, uh, Ma'am Mecca and uh, Ma'am, ano, Ma'am, sorry, Mary
Mary Joyce.
Ma'am Mary
Joy.
Mary Joyce.
Joyce. So, Ma'am Mecca at Ma'am Mary Joyce, maraming salamat din po sa inyong pagtitiwala sa programang ito. So, andyan na yung resource person natin, si Lieutenant Ke, na mag-a-assist sa inyong dalawa na magkausap kayo at masettle nyo yung mga
Mm.
Mm-mm.
reklamo nyo sa
Kasi, ah, kasi no, sinasabi nga ang nirereklamo ni Ma'am Mecca rito eh, hindi siya naka, naka-receive ano,
para sa iba. Payout, oh.
Naka-receive daw.
ng uh, April na payout niya, pero binabanggit naman dito ni
Mm.
May proof.
Miss Mary Joyce na nagbigay siya. So, palagay ko medyo kailangan lang talaga magharap ano, at magpakitaan ng mga ebidensya nila.
Mm. Tama. Ng mga evidence.
Okay?
Okay.
So, ayun na nga. And uh, Lieutenant uh, Ke, siguro pakibigyan na rin kami ng mga action photos or videos ng uh, pag-assist nyo sa kanilang dalawa. No? Mabalitaan mo kami kung ano na ang nangyari, kung nagka-areglo o nagka-intindihan na sila.
Oo, oo.
Okay.
Yes po. Okay po.
Okay, sige.
Will.
Thank you.
Okay.